Huy! Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang fulltime mom. At ngayon nga lang ulit nakapag-vlog-vlog ang inyong mami. Dahil nga maraming ganap na nangyari na hindi inaasahan, char. Dahil na rin nga sabay-sabay kami na ubo at sipon ng aking mga kiddos. Yes, inatake kami ng asthma namin. Dahil nga doon sa usok ng siga sa aming kapitbahay. And then, napaos akit. Wala na akong boses. So far, so good naman ngayon ang aking voice na, pero minamalat pa rin ka ng kaunti. At itong araw, umpisa na, na naman natin ang ratsada ng isang full-time mom. Alam nyo naman yan mga me kung ano natin gagawin dito sa bahay. Pag sinabing full-time mom, of course, isa na yan mga gawaing bahay natin. Kaya mga me, huwag na kayo magtaka, puro bahay na lang aking binibidyo kung anong aking ginagawa dito. Anyway, salamat sa mga viewers na hindi na nagsawa na panoorin ang aking video everyday. Siyempre ngayon, maaga na naman ang gising natin dahil may estudyante tayong kailangan asikasuhin at may dalawang toddler na. So, toddler na siguro ang aking six-month-old. <laughs> Toddler yan. So, nagpe-prepare na ako ng aking lulutuin dyan. Siguro magsasaing na ako para sa almusal ng aming kuya. Araw ng Martes mga may, oo. Kaya busy na naman tayo. Busy tayo all around. At alam niyo bang naka-line up na yung mga gawain ko ngayon sa aking utak? Yes! Ganyan na ganyan talaga ako araw-araw. Nila-line up ko na talaga yung gagawain ko sa aking utak. Kaya nga talaga minsan naaligaga ako kaya kailangan ko tapusin yung mga gawain sa araw-araw. Bukod doon sa papaligo at papakain ng aking dalawang chikiting. Magkwentuhan nga naman lang muna tayo mga me habang ako ay naghuhugas dito at naglilinis ng aming lababo. Yung isang araw nga pala ay kasagsagan ng aming ubo at sipon. Nagdagat-dagat kami. Mas malapit naman dito yung dagat. thirty minutes siguro or forty minutes travel papunta doon. Ay nagyaya ako na magdagat talaga kami. Dahil yun ang sabihan nila na pag may asthma ka daw, inuubo ka daw ay ligo mo lang yan sa dagat para mawala. So far, parang effective naman. Parang nakalublob ka doon sa dagat ay parang lumuluwag ang iyong pakiramdam. Yung sipon namin at ubo mga me, doon nga nakuha sa usok. Dahil may asthma nga kami. So yung sipon talaga as in tumutulo talaga at saka panay yung bahing namin. Parehas talaga kaming tatlo. Ni Ate Polly at ni Baby at ako. So far si Kuya ay hindi naman. Ako talaga yung tinamaan sa lahat dahil yung tao na kahit alam niyo yun, malayo pa lang yung usok ay naaamoy ko na agad. Kahit nga may dumaan dito na Naninigarilyo. Ay nako, kahit sa kabilang kanto pa yan mga may amoy na amoy ko yan. Ewan ko ba't, ba't ganyan yung aking ilong. Minsan talaga kahit sa loob ako ng kwarto namin, nakabukas na yung aircon ay nag-face mask talaga ako. Kaya na nga, nagdagat kami para lumawag, lumuwag ang aming paghinga. Yan yung mga sabi-sabi noon ng mga matatanda. Balik tayo dito sa akin niluluto. Nag-prepare na rin ako ng pang-ulam ni Kuya. Dahil kagabi, inayos ko na to, prepare ko na, sinaslice ko na yung mga pork meat para prituhin. Slice-slice ko lang siya na maliliit mga mi, and then timplahan ko lang para prituhin, maprito na agad. Yan ang ginagawa ko pang ulam-ulam ni Kuya kasi hindi naman siya masyadong hilig kumain ng mga gulay kung ano pa man. Dito, manok, baboy, yan lang yung gusto niyang kainin ako. Pero so far, kumakain na rin siya ng isda ngayon. Pero kailangan himayin mo talaga, tanggalan mo ng tinik dahil ayaw niya kainin. Pero good thing na rin yun kahit papaano, paunti-unti na rin siya kumakain. And then, ngayon naman, try naman namin na pakainin siya ng ibang klase ng prutas. Kasi mga prutas, mga may kinakain niya ay saging, orange, grapes, at mansanas, mga, mga ganyan. Pero may mga ibang prutas pa ay ayaw niya kainin. So, sabi ko, kung ano yung nakahain dyan, yan ang dapat kainin. Sinanay ko naman yan dati na kung ano yung niluluto ko ay yun ang dapat ang kainin. So, noong nag-abroad nga ako ay na ano na, nawala na. Ina, pag ano lang gusto yung mga, ng bata na kainin, yun na lang pa, pinapakain niya, yun ang ilulutuin nila. Kaya nasanay siya ng ganon. So, mahirap na mga may ituwid pag malaki na at may isip na talaga. Pero good thing naman ngayon, paunti-unti si Kuya, tinitikman niya naman ang pagkain at so far ay nagugustuhan naman niya. At this time ay gumising na ang aming bulinggit. At alam nyo naman yan, pag once na umiyak yan, kailangan kargahin mo talaga dahil hindi yan titigil. So, ito na naman kami ngayon sa aming sitwasyon. Magluluto luluto kami na karga-karga na naman siya. Okay lang naman yan mga may pag ganyan. Buti na lang hindi pa to sira na ang belt ni Ate Polly. Ay nagamit pa niya ngayon. Pero may ano na yan, may konting dent na. Pero kailangan ko lang tahiin yan para, para hindi matuloy masira. Sayang din naman. Hindi kung bibili pa ako ng bago. Ay saglit lang naman niya. So, so gagamitin. Nagpiprito na ako dito na uulamin ni Kuya. Dahil gising na rin yun, maaga siyang nagising dahil pinatulog ko siya ng maaga. Siguro mga nine A M mga may pinatulog ko na siya. Pero usually, ang tulog niyan alas diyes o alas onse pa talaga. Siyempre, may pasok, kailangan natin siya patulugin ng mas maaga pa. Para maaga rin gising niya. Para hindi siya mamuryot, magmuryot. Kasi yung ama niya ay, yan, mga alas onse or alas diyes na sila natutulog. Kaya pag ginigising niya ay nagmumuryot din siya. Sabi niya, inaantok pa daw siya. Pero pag kami lang naman dito ay maaga kami natutulog. Kasi syempre, pagod ako, kailangan ko naman matulog talaga na maaga.
Pero pag minsan, pag di ko alam, may time talagang hindi ako nakakatulog talaga din na maaga. At pinapasalamat ko na lang din yan pag nakakatulog ako ng maaga dahil maganda ang aking gising, maganda ang aking aura, maganda lahat. O, di ba? Sana all. Sana all. Everyday ganyan, di ba? Balik muna tayo doon sa pagligo namin ng, ng dagat. Ay, ang daming naming naiwan na gamit, mga me. Ko, ewan ko ba. Baka makakalimutin ko na talaga. Hindi ko na agad-agad makukuha yun doon dahil naman akong driver. Sabi ko kay Daddy, kung may time kami next week, pag off niya ay puntahan namin kung doon pa. Sabi niya wala, baka wala na daw doon. Iwan ko kasi yung cup, sombrero ni baby at yung sapin niya. Sinampay ko kasi yun doon, binilad ko sa araw. Kaya, oo, naiwan talaga doon sa gilid ng cottage. So, kung yung helper naman yun ang nakakuha, make sure, siguro is tatabi naman nila. Sa pumunta kami, itanungin ko na lang. Or makabalik kami next week. Gusto ko talaga yung ano, maligo ng dagat, lalo sa mga bata. So, insert ko na lang dito yung mga picture namin ng pagligo namin ng dagat after nitong mga video na to. So, nag-take din ako ng short video pagtamisaw namin doon sa dagat. Ang sarap sa pakiramdam mga me, grabe. At alam nyo, sa tirik ng araw, alas onse yata yun. Sombrero at nagdalang payong para lang makatampisaw sa dagat. Ang sarap ng, ano, ng tubig as in. So, na tayo, buksan na natin ang ating bintana para pa may pumasok na sariwang hangin. Itali ang ating kortina habang karga-karga ang batang bulinggit na to. Ito mga gantong uh, era mga may ay gustong-gusto niya yan, yung mga kinakarga siya, ganyan. So, ito na, ito na. Natin ang ating estudyante. Ayan, tapos na ako magluto ng ulam niyan. Mag, ano na tayo ng kanin para makakain na siya. Gumising ako pala ng maaga dyan para makapagluto at mapakain siya na maaga. Yung service naman niya ang na-late. Nako. Past seven thirty na nasundo dito si Kuya dahil na-late ang kanyang school service. May, may pinuntahan pa kasi yung nag-service sa kanya. Na-late siya ng sundo dito. Nagtawag-tawag ako sa kanya kung saan na siya. Hindi siya nagre-reply. So maya-maya naman, mga seven forty-four na siguro yun. Late na siya, as in late na siya talaga bago siya dumating dito. Pero okay lang yan. Minsan kasi hindi pa naman sila nag-start ng klase. Ayan, ito na yung sitwasyon namin ngayon. At gumising naman si Ate Polly dyan. Siya naman yung lulutuan ko niya kanyang ulam. Hindi ko sana siya papakainin ngayon ng ulam na itlog. Kas-, kaso no choice ako. Hindi na naman yan kakain ng kanin. So, yun nga, inuubo siya. Sabi nga nila pag ano, inuubo. Sabi ng doktor din, nung doon ako sa Hong Kong, bawal talaga yung itlog tsaka manok.
Yan sabi sa akin ng doktor doon sa ano, Chinese doctor doon sa Hong Kong noon, kaya natatandaan ko. Nung napa-check up ako na inuubo ako din noon. So, yun naman pala, talagang inuubo ka. Lalo pag kumain ka ng bawal. Ito kasi sa Ate Polly na once na inuubo siya at nasusuka talaga siya, sinusuka niya talaga yung lahat ng kinakain niya. Ako sana yung mag-ubo-ubo na yan, dahil sin-, panay suka niyan. Ang dami kong labahin. Panay yung palit ko ng bedsheet. Nakailang palit sa isang linggo, nak siguro nakaapat na palit talaga ako ng bedsheet namin. Wala pa dyan yung mga s-, ano, pamunas niya. So, ang daming labahin. Buti na lang naglaba yung si Daddy, Daddy bago siya umalis. Nag-duty kahapon. Mas bawasan. Hindi kami nagpa-laundry week. Pero ngayon, naglaba-laba rin naman ako ng mga damit ng dalawang bata. Kasi yung damit ni Polly at ni baby ay ako na naglalaba. Hindi ko na rin pinapalaundry. Kasi kasama yung pagpa-laundry yung damit ni Ate Polly. Ngayon, sinasama ko na sa damit ni, ni Blaze. Nga baby pa naman talaga yan siya. Kasi mga bakterya dyan sa ano, hindi natin alam, di ba? So, ako na lang talaga naglalaba ng mga damit niya. Damit namin tatlo ay doon na napa-, pinapalaundry na pag madami yung iba, nilaba naman ni Daddy pag dito siya sa bahay. So, dito, hinuhugasan ko na siya ng kamay. Uh, minimake sure ko yan talaga every kain niya. Hinuhugasan ko yan ng kamay. May times na nakaligtaan ko siyang hugasan ng kamay. Siya naman nag-aano, nagsasabi sa akin, wah, sabi niya, wah hands. Ganyan lang yung sabi niya. Good thing din talaga na pag nasasanay yung mga bata, yung ginagawa nyo bago sila kumain. Pero ano yung si Kuya, everyday din niya na sinasabihan ko maghugas muna ng kamay. Eh, yan yung talaga yung batang ano, pat paalala mo lahat yung gagawin niya. Hindi niya talaga gagawin yan. Kung paano pag wala ako dito sa bahay, sino nag-aano sa'yo. Kaya sabi ko, tandaan mo yung lahat ng binibilin ko sa'yo. Kaya nga sabi ko, ang hirap pag wala ako dito sa bahay. Kahit ba ano yan, ay kailangan ako talaga mag-aasikaso. And then, ayoko talaga ang daming kalat. Nakita nyo naman, magulo na nga yung bahay, wala pang kaayos-ayos dahil hindi pa nga tapos kung saan-saan nakalagay yung mga gamit at ang kalat pa. Yan yung isa sa mga pinag-aawayan namin minsan ni Daddy dahil yan, makalat talaga yan lalo pag nagluluto. So, yung lababo ay grabe talaga mga may nakakalat talaga as in, maiinis ka talaga at mayayamot ka talaga. Then, ganun din sa banyo pag nagliligo yan siya. Sabi ko, simutin niya yung tubig, dapat mali, yung tubig, walang ano basa dyan dahil pag once na pumasok yung mga bata ay baka madulas. Kailangan sundan mo talaga at sabihan. Minsan sinusunod naman niya, minsan hindi. So, ito yung labas ngayon. Umulan kagabi. Salamat naman at nadidiligan ang aming kaunting halaman dito sa labas. Ayan.
Ayan, at sobrang init mga mi, grabe. Ang init ngayon dito sa probinsya, dito sa Aklan. Minsan na lang umuulan sa gabi. Grabe yung tirik ng araw sa ha- tanghali, parang ano, summer.
Nay, nay, horse.
This time, ay nakaalis na dito si kuya.
What the horse say? Nay. What the sheep said?
So, may time kami saglit. Minsan-minsan sa umaga ganito ginagawa ko sa kanila.
Baba. Baba.
Ayan, mga ganyan-ganyan.
Baba. This is sheep.
Na binabasahan ko ng books, kung ano-ano dyan.
Cow. Moo. Very good, Polly.
Mga, basta kung ano lang gawin ko.
What dog say?
Basta saglit lang, may time na kaunting oras na ginagawa ko.
What the dog say? Whoop, whoop, whoop.
Pero paminsan-minsan lang naman pag hindi talaga ako sobrang busy at maganda ang aura.
Dog. Cook, cook, cook. Good job, Polly. Good job. What the dog say?
Isa rin yan yan sa mga bonding namin tatlo pag dito lang kami sa bahay.
Whoop, whoop.
Pero may gagawin ako dito mga mea, maglalaba pa ako.
Ah, Baba, Baba.
So saglitan ko lang to na ganito silang dalawa.
Baba, black sheep. Have you ever more? Yesterday, yesterday.
Ayan, binabasahan ko kung ano-ano man na meron kami dito sa bahay.
Okay, garit si Mama. It is morning at the farm.
So, may mga books din kami na pang baby dito.
The rooster says, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo.
Kaya yan yung ina-, ginagawa ko sa kanila.
<laughs> What is this? Baba, rooster, rooster. The cat is happy to see a mouse. The cat says, meow, meow. What, what the, does the cat say? Meow, meow. Meow, meow. What the cow ah? Cat say? Meow, meow. Meow, meow. Look at meow, meow. Meow, meow. Meow, Polly. Uh, what the, the cat say? Meow. Good job. Meow, meow. Okay. It is a nice day. The cow says, moo, moo. Look at the cow. Look at the cow, anak. Moo, moo.
Pagkatapos naman nun ay nilagay ko muna si Baby Blaze sa kanyang walker at nagpump at nagpump muna ako saglit. So, ito yung next video ay dito, ito na yung video na pagpunta namin na last week sa dagat. So, ito yung dagat mga me. Ang ganda, di ba? So, masarap sa pakiramdam, sa, sa feeling na magbabad sa ano, tubig dagat. So, hindi nga pala muna kami nagboracay niyan. <laughs> Dito lang kami sa amin. Ayun nyo na lang mga me ang dagat.